Reklamo batok sa lalaki nga nakuhaan sa mga sample ballots kag kwarta sa checkpoint ang gindismiss. Gindismiss ang Prosecutor's Office ang reklamo batok sa kay Romnick Adalim matapos makuhaan sang sample ballots kag kwarta sa checkpoint sa Burgos Street sa Barangay Lutaw sa Bacong, NegrosOriental sang Sabado. Gindismiss ang reklamo bangod ang ebidensya ang wala nakuha in plain view sa checkpoint kag nakuha ini sa envelope sa sulod sang U-box sa motorsiklo. Ining ginsiling ni Assistant Election Regional Director Jocelyn Macute sang COMELEC Negros Island Region. Patag niya ang uh, checkpoint inspection sang pulis ukon military ang limitado lang sa plain view doctrine ukon ang makita lang sa mga mata kag hindi na dapat pa nga may pagabuksan ng mga pagkabutang. Sa ginpangitaan ang suspect sang lisensya, ginbuksan niya ang U-box sa iyang motorsiklo kag didto nakita sang pulis ang mga envelope nga may unod nga mga kwarta kag sample ballots. Nakuha siya ang forty-eight ka mga long white envelopes kag thirty-nine diri may unod nga tig nine hundred pesos nga nagabalor tanan sang thirty-five thousand one hundred pesos. Gindakop si Adalim bangod ginalegar ang nakuha nga sample ballots kag kwarta ang gamiton kuntani sa vote buying.